Oh, ngayon, kini-question ako ng mga ilang mga vlogger, kini-question ho ako ng ilang uh, uh, basher, mga troll. Eh, Diyos ko po, sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang uh, senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad, walang integridad. T N T ko ho, kung pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi. Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap. Eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako.
Hmm.
Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan.
Hmm.
Wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino. Alam nyo, alam nyo, ang, ang alam mo ba, isa lang ito eh, kaya binabanatan tayo dahil number one ho ako sa survey.
Hmm. Malakas ka eh.
Doon po sa mga tumitira na vlogger, mga basher, number one po ako since last year pa, June. Sinabi ko na sa nanay ko, pero ang nanay ko po ay nalungkot.
Oo.
Nabubuhay pa yung nanay ko. Sabi niya, hindi nakakatuwa yan. Sabi ko, bakit?
Hmm.
Kasi anak, titirahin ka dyan pagdating sa eleksyon.
Huhubaran ka talaga diyan. Hmm, totoo yan.
Eto na nga ho, nagkatotoo na yung sinabi ng uh, yumao kong ina. Ngayon, kaya nga, nauso din po yung sinasabing tool for justice. Pag meron po lumapit sa amin, hindi na po kami mag-atubili. Sasamahan namin yung tao na yun kung sino ang nirereklamo niya. Haharapin namin, kukumprontahin namin.
Hmm.
O siguro, eh kasi pag pumunta siya sa pulis, pumunta siya sa korte, napakahaba.
Wala mangyari.
Eh kami ho, diretso. Eh siguro, hindi kaya, hindi ho kaya because of that. Dahil nakakita sila ng tulong, ayuda dyan mismo, ora mismo na ayuda. From Ramon, from Ben, from Raffy, from myself. Siguro nakikita ho nila. Eh tapos ngayon, sasabihin ho ninyo, nanloko, nanlinlang. Ano ho nilinlang?
Hmm.
Eh yung ilan nga ho dyan, ilang vlogger ho dyan. Salita ng salita, tira ng tira sa gobyerno, lalo na po yung isa dyan sa Amerika na babae. Nakapangasawa siguro ng mayaman na AFAM.
Afam.
Napakaswerte mo, Ineng.
Bira ng bira eh.
Napakaswerte mo, mamahalin pa yung mga antipara mo. Oh, Diyos ko po. Dapat magpasalamat ka na sa Panginoon Diyos na mayaman ang AFAM mo.
Oo.
Hindi ka kailangan magbanat ng buto. Daldal ka ng daldal, comment ka ng comment, mga polboronic, mga ahas na puti. Why don't you come home?
Tama.
Why don't you come home and help this country?
Mag-suggest. Tama.
Kung talagang may malasakit ka sa bayan mo, umuwi ka rito, ibenta mo or i-donate mo yung kayamanan mo na galing sa AFAM mo na Amerikano, ibigay mo sa mga mahihirap dito.
Tumulong na lang.
Kasi nagko-complain ka eh. Diba? Bakit hindi ka umuwi dito? And then you do the fight, you do the battle.
Ay, hindi niya magawa yan. Takot yan sa Pilipinas pag gumawa ng kung ano-anong katarataduhan kay comment.
Eh, kasi comment siya ng comment. Or ma'am, baka po pwede ma'am sa twenty twenty, ikaw kaya tumakbo ng pagkapangulo.
Eh, sa Amerika siya eh. Iyan. Ikaw na lang kaya.
You run as president po of the republic.
Okay, speaker.
Or, or yung isa, yung, yung, or correct, gusto niyo ho tumakbo kay senador or congressman, kayo ho mag-speaker. Yung isa naman ho dyan na dating T V personality sa Davao na may kasong estapa.
Oh.
Sir, kung gusto mong makatulong, eh tumigil ka na lang ho, imbis na mag-criticize ka, dapat constructive criticism. And you know that.
Hmm.
Pag nagbumanat ka, dapat meron kang opinion or idea na ito ang dapat gawin.
Ebidensya.
Hindi yung tira ng tira.
Hmm.
Kasi alam niyo ho bayan, itong mga vlogger na ito, vlogger din ho ako. The more na marami kang, lalo na itong mga ito, mga kulukoy na ito, na fake news, pinabasa po ng mga tao yung fake news. Mas gusto ng mga tao yung mga chismis. Tumataas po yung kanilang viewership. At pag mataas ang viewership mo by uh, monetize, maraming pera.
Monetize yan.
Ito po yung sa Amerika na babae na nakasalamin na malaki na parang teleskopyo.
Ewan ko ba kung im- influence.
Ay, daang libong dolyar po ang kinikita niya.
Sus! Ganun ba? Sus, porbida eh.
Tingnan mo yung follower niya sa Facebook.
Miss M!
O yung isa naman na kalal, nakalaya sa kulungan dahil sa estapa, yung T V personality, kumikita rin siguro na malaki, kumikita na malaki dahil maraming views pero kahit na fake news.
Hmm. Oh.
O meron pa dyan yung abogado, tira ng tira, tinitira yung kuya ko, pati ako tinitira. Attorney, bakit hindi mo na lang tulungan yung biyenan mo dyan sa Cordillera? Mag-open ka kaya ng, uh, ng uh, opisina mo na, na pro bono, na libre. Dahil marami po tayo mga kababayan dito sa labas ng opisina ko, humihingi ng tulong, ng legal advice, wala po mapuntahan.
Hmm.
Bakit hindi po yung iba galing pa po sa Cordillera? Bakit hindi po ninyo tulungan? Kasi hindi na rin po kaya ng P A O natin, ng Public Attorney Office, na tulungan sa dami po niyan. Bakit hindi po kayo mag-volunteer? Kaysa daldal kayo ng daldal dyan, hindi na kayo makatulong.
Mm-hmm.
Ko.
Mm-hmm.
So ito na nga, kaya nga ako nabalik dito sa Pilipinas. Nagtrabaho na po ako. Una kong trabaho dito sa A B S C B N.
Okay. Nag-aabot na tayo doon, no?
Reporter.
Sa, oh, sa A B S C B N.
O, nag-abot tayo doon. Tapos kung naalala mo, di ba, pinahawak pa sa akin ng Hoy Gising, yung public service program.
Oo. Aha.
Dahil si Manong Ted Failon, eh, nag-congressman.
Aha.
O, so ako nag-take over. Unfortunately, eh, bumababa na yung rating ng uh, Hoy Gising, pinasara.
Oh.
Ang nangyari tuloy, dahil nakita ko ng tao sa mga coverage, ako nilalapitan, hinihingan ng tulong. Ay, Erwin Tulfo, may sakit yung anak ko, Erwin Tulfo, yung asawa ko nakulong.
Oh. Oo.
Ang ginawa ko, nagtayo ako ng action center doon sa labas mismo ng A B S, doon sa kanto ng Mother Ignacia at saka sa Esguerra.
Oo. Ayan, napuntahan ko rin yan.
Oh, doon sa, oh, kaya nga, doon nag-umpisa yung public service sa office ko.
Oo, yung mga pumipila doon, marami. Oo. Mm. Mm, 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 mm.
Oh, since two thousand yon by Aljo.
Mm, okay.
Hanggang ngayon bukas pa.
Aha.
Pero nandiyan na sa Mother Ignacia ngayon.
So, ito yung ginawa ko by Aljo.
Hmm.
Oh, ngayon, kini-question ako ng mga ilang mga vlogger, kini-question ho ako ng ilang uh, uh, basher, mga troll. Eh, Diyos ko po, sabi, may karapatan pa ba yan tumakbo bilang uh, senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad, walang integridad. Kung pagiging ah, T N T ko ho, kung pagiging undocumented alien ko po, eh bawal po ako magsilbi. Bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan na ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap.
Hmm.
Eh kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako.
Hmm.
Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan, wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino.
Hmm.
Maging sa Amerika nung nandoon po ako, wala po akong inistapa, wala po akong iniskam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano. Wala po akong niloko. Yung nire-remit ko ho na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko by Aljo. Yan ho ang totoo. Kaya hindi po ako nahihiya. Eh bakit mo tinago for twenty years? Hindi po ipinangangalandakan ha, ng mga ika nga, mga undocumented alien, ng mga T N T.
Mm, mm.
Pero hindi ko rin ikinahihiya by Aljo na once upon a time nag-T N T ako.
Hmm.
Na once upon a time illegal alien ako. Once upon a time, uh, uh, nagtrabaho ako na undocumented.
Hmm.
Oh. Eh yun no. Yung ibang mga kababayan ho natin, karamihan ho si mga nakaka-relate. Hanggang ngayon, marami po tayong mga uh, kababayan tayo na nag-O F W na walang papel, na tumatakbo sa Amerika.
Mhm.
Mabuti nga ho kayo ngayon, swerte na. Meron na po marami ng bansa na pagpipilian, hindi lang Amerika. Meron po pupunta ng Dubai, pupunta ng Thailand, ng Singapore, ng Hong Kong.
Hmm.
Tapos hinaharang dyan sa immigration. Pag uh, tingin ng immigration officer, dududa sila na magta-T N T lang. O eh, hindi ko, minsan hindi ko nasisisi yun, by Aljo eh.
Mhm.
Pumupunta lang yung mga yon para kumita, maghanap buhay. Hindi yung magwawalang hiya sa bansa na yon. Hindi ho sila magdadala ng kahihiyan sa ating sa bansa na yon. Pupunta ho sila doon para magtrabaho, para mapakain ang anak nila. I can relate by Aljo kasi isa ako na ganon na undocumented O F W.
Hmm. Hmm.
Kaya nga naintindihan ko ho yun. Yung mga pinapauwi, yung mga nahuhuli doon, pinapauwi. I feel them, I can feel them. Yung kanilang lungkot, sama na loob, wala ng trabaho.
Eh yun lang ho yun. Sasabihin nyo, walang credibility na itong tao na ito, wala nang integridad. Paano ho magiging walang integridad? So, kung uh, ang isang dating uh, T N T, isang dating nagtrabaho na walang papel sa abroad, ay pag umuwi dito, wala na pong integridad, hindi na po siya pwede magsilbi sa bayan. Eh, you, you tell me, bawal na ba yon?
Hmm. Oh, eh.
Hindi ka na pwede magsilbi. Wala naman ako nilabag na batas doon. Ibig sabihin, hindi po ako nag-scam ng mga Pilipino-Amerikano, hindi po ako nagnakaw doon. Hindi pa ako nagnakaw sa gobyerno ng Amerika. Ang ginawa ko lang po ay magtrabaho. Lalong wala po akong kaso rito. Hindi, wala po akong kaso ni isa dito sa, sa panloloko, pagnanakaw, wala po. Wala po akong in-scam na Pilipino.
At ikaw ay Pilipino.
Exactly. Eh pagkatapos sasabihin, nanloloko. Ano niloko? Alam nyo, alam nyo, ang, ang alam mo ba, isa lang ito eh. Kaya binabanatan tayo dahil number one ho ako sa survey.
Hmm. Malakas ka eh.
Doon po sa mga tumitira na vlogger, mga basher, number one po ako since last year pa, June. Sinabi ko na sa nanay ko, pero ang nanay ko po ay nalungkot.
Uh-huh.
Nabubuhay pa yung nanay ko. Sabi niya, hindi nakakatuwa yan. Sabi ko, bakit?
Hmm.
Kasi anak, titirahin ka dyan pagdating sa eleksyon.
Uhubaran ka talaga dyan. Hmm. Totoo yan.
Ay, ito na nga ho, nagkatotoo na yung sinabi ng yumao kong ina.
Hmm.
Lahat po ng survey, Pulse Asia, S W S, Tangere, uh, Lelo, uh, lahat po, Octa Research, lahat po ng walo ho yata nagsusurvey, number one po ako.
Con- consistent eh.
Eh, ano hong gagawin natin?
Octa Research.
Pagkatapos may tumitira pa yan, dala-dalawa, sobra-sobra may, magkapatid pa.
Oh.
Eh, ano magagawa natin? Yun ho yung tingin ho ng tao eh. Ang dahilan siguro dyan, dahil yung tinatanong ako, bakit ka number one? Eh siguro po yung performance.
Nagmamanifest.
Wala pa po kami sa gobyerno, hindi pa po, hindi pa po ako congressman.
Oh.
Si Raffy ay hindi pa rin senador.
Tumutulong na.
Tumutulong na po kami.
Yun. Tumbok mo.
Naikukumpara po kami sa ilang mga opisyal politiko ng mga kababayan natin.
Hmm.
Lumapit po kami kay ganun, sir. Wala pong binigay.
Oh.
Ang binigay, pampalibing, nagbigay lang po ng one hundred.
Yun.
Lumapit po kami kay ganon. Ang binigay po ay uh, fifty pesos, pampalibing. Kaya dito po kami lumalapit. Hindi pa po kami dyan mga opisyal ng gobyerno. Lahat po kami kay Ramon, kay Ben, kay Raffy, ako. Nakita ho siguro ng mga tao. Siguro ang tao na ho nagsabi, ilagay kaya natin ito mga ito sa gobyerno.
Hmm.
Testingan ho natin.
Hmm.
Eh siguro naman kay Sen Raffy, hindi naman ho na, kami napahiya. Eh tingnan nyo naman ho, tuloy-tuloy yung paglapit sa kanya pagtulong. Ganon din ho ako. Araw-araw ho, dito sa, dito sa Mother Ignacia, may mga tao ho dyan, humihingi ho ng tulong. Hindi ho namin tinatanggihan.
We are different from other politicians because we walk the talk.
Hmm. Hmm, hindi rhetorics.
Gin- ginagawa po namin kung ano sinabi namin, ginagawa po namin, huwag niyo ho kaming gayahin sa iba dyan.
Hmm.
Mamaya na, bukas na yan. Sir, kailangan ho ng ganito. Sa amin po kasi, pag may nangangailangan, ibigay mo na kung kaya mong ibigay ngayong araw.
Action agad. Mhm.
Yan po yung ginawa ko sa D S W D. Yung pamimigay ng A X dati, nung D S W D.
Hmm.
Dati, abutin ka ng isang linggo.
Hmm.
Pabalik-balik yung pobre.
Hmm.
Pambayad niya sa ospital. Nung naging secretary po ako, sabi ko, sapat na yung hospital bill at saka indigency, ibigay mo na. Binibigay. Ako ho nagpaumpisa ho niyan. Bakit mo pa pagbababalikin yung tao? Ngayon kaya nga, nauso din po yung sinasabing tool for justice. Pag meron po lumapit sa amin, hindi na po kami mag-atubili. Sasamahan namin yung tao na yun kung sino ang nirereklamo niya. Haharapin namin, kukumprontahin namin.
Hmm.
O siguro, eh kasi pag pumunta siya sa pulis, pumunta siya sa korte, napakahaba.
Wala mangyari.
Hmm. Eh kami ho, diretso. Eh siguro, hindi kaya, hindi ho kaya because of that. Dahil nakakita sila ng tulong, ayuda dyan mismo, ora mismo na ayuda. From Ramon, from Ben, from Raffy, from myself. Siguro nakikita ho nila. Eh tapos ngayon, sasabihin ho ninyo, nanloko, nanlinlang. Ano ho nilinlang?
Hmm.
What did I do? What did we do? May ginawa ho ba kaming masama? Nagnakaw ho ba kami? Did we steal from the government? Did we cheat? Did we scam? Inistapa ba namin yung mga kababayan ho natin? Hindi po. The money that you're seeing na binibigay ko po dito, galing po sa akin. Ito po yung mga napag-ipunan ko sa Amerika, ininvest ko po sa negosyo nung dumating po ako noong nineteen ninety-six.
Hmm.
Income po ito. I have a business. Ayan po yan. Yung iba po na pinamimigay ho namin, itong hawak-hawak ko po ito, galing po ito sa mga sponsor. Hindi ko po binubulsa. Dahil ang turo po sa magulang na magulang namin, yung ibibigay mo na yan, ibabalik ng Diyos ten times more. Kaya ito, ito ho, mga bayad ng sponsor, ibinibigay ko ho sa taong bayan. Now, what's wrong with that? Sasabihin nyo, uh, manloloko, manlilinlang, mga sinungaling. Ano ang kasinungalingan ho doon? Di ho ba? Eh yung ilan nga ho dyan, ilang vlogger ho dyan. Salita ng salita, tira ng tira sa gobyerno, lalo na po yung isa dyan sa Amerika na babae. Nakapangasawa siguro ng mayaman na AFAM.
Afam.
Napakaswerte mo, Ineng.
Bira ng bira eh.
Napakaswerte mo, mamahalin pa yung mga antipara mo. Wow, Diyos ko po.
Oh.
Dapat magpasalamat ka na sa Panginoon Diyos na mayaman ang afam mo.
Oh.
Hindi ka kailangan magbanat ng buto. Daldal ka ng daldal, comment ka ng comment, mga polvoronic, mga ahas na puti. Why don't you come home?
Tama.
Why don't you come home and help this country?
Mag-suggest. Tama.
Kung talagang may malasakit ka sa bayan mo, umuwi ka rito, ibenta mo or i-donate mo yung kayamanan mo na galing sa afam mo na Amerikano, ibigay mo sa mga mahihirap dito.
Tumulong na lang.
Kasi nagko-complain ka eh. Diba? Bakit hindi ka umuwi dito? And then you do the fight, you do the battle.
Ay, hindi niya magawa yan. Takot yan sa Pilipinas pag gumawa ng kung ano-anong katarataduhan kay comment.
Eh, kasi comment siya ng comment. Or ma'am, baka po pwede ma'am sa twenty twenty, ikaw kaya tumakbo ng pagkapangulo.
Eh, sa Amerika siya eh. Iyan. Ikaw na lang kaya.
You run as president po of the republic.
Okay, speaker.
Or, or yung isa, yung, or connect, gusto niyo ho tumakbo kay senador or congressman, kayo ho mag-speaker. Yung isa naman ho dyan na dating T V personality sa Davao na may kasong estapa.
Oh.
Sir, kung gusto mong makatulong, eh tumigil ka na lang ho, imbis na mag-criticize ka, dapat constructive criticism. And you know that.
Mm.
Pag nagbumanat ka, dapat meron kang opinion or idea na ito ang dapat gawin.
Ebidensya.
Hindi yung tira ng tira.
Mm.
Kasi alam niyo ho bayan, itong mga vlogger na ito, vlogger din ho ako. The more na marami kang, lalo na itong mga, itong mga kulukoy na ito, na fake news, pinabasa po ng mga tao yung fake news. Mas gusto ng mga tao yung mga chismis. Tumataas po yung kanilang viewership. At pag mataas ang viewership mo by uh, monetize, maraming pera.
Monetize yan.
Ito po yung sa Amerika na babae na nakasalamin na malaki na parang teleskopyo.
Ewan ko ba kung influence.
Ay, daang libong dolyar po ang kinikita niya.
Sus! Ganun ba? Sus, porbida eh.
Tingnan mo yung follower niya sa Facebook.
Miss M!
O yung isa naman na kalal-, nakalaya sa kulungan dahil sa estapa, yung T V personality, kumikita rin siguro na malaki, kumikita na malaki dahil maraming views pero kahit na fake news.
Hmm. Oh.
O meron pa dyan yung abogado, tira ng tira, tinitira yung kuya ko, pati ako tinitira. Attorney, bakit hindi mo na lang tulungan yung biyenan mo dyan sa Cordillera? Mag-open ka kaya ng, uh, ng uh, opisina mo na, na pro bono, na libre. Dahil marami po tayo mga kababayan dito sa labas ng opisina ko, humihingi ng tulong, ng legal advice, wala po mapuntahan.
Hmm.
Bakit hindi po yung iba galing pa po sa Cordillera? Bakit hindi po ninyo tulungan? Kasi hindi na rin po kaya ng P A O natin, ng Public Attorney Office, na tulungan sa dami po niyan. Bakit hindi po kayo mag-volunteer? Kaysa daldal kayo ng daldal dyan, hindi na kayo nakatulong. What I am telling, ladies and gentlemen, telling these people, kayo ho na nakikinig, nasa sa inyo po yung pagpasya. Hindi ko po ipaubaya sa ilang vlogger, hindi ko po ipaubaya sa mga bayarang basher, mga troll, ang desisyon kung kailangan ba magsilbi na isang senador na galing po sa pagti-T N T, na galing po na dati po undocumented alien, na illegal uh, ika nga O F W.
Yan.
Pero ipaubaya ko po ito sa sambayanan. Because ang sambayanan po at the end of the day will decide sa Mayo, sa darating po na Mayo. Ngayon, kung sasabihin ng COMELEC, eh, Erwin, uh, ayaw namin, then so be it.
Hmm.
Ngayon, pagdating sa May twelve, hindi na po ba tayo makapag-antay? Ilang buwan na lamang, January, February, March, April, May, apat na buwan na lang po. Kung ayaw nyo sa mga Tulfo, di wag ho ninyo iboto si Erwin Tulfo, wag ninyo iboto si Ben Tulfo. Iboto nyo ho yung dyan, yung mga magagaling dyan. Yung mga veterano na dyan. Yung mga galing sa Congress ngayon, magsisenador. Yung mga matatanda na dyan. Oh, banat ng banat, wala nang ginawa kundi tumira. Pero pagkatapos pa ng eleksyon, do you hear them?
Hindi.
Oh, nakakatulong ba? Wag na ho tayo maglokohan.
Ewan ko.
Eh, niloloko lang ho ninyo ang taong bayan. Magaling lang kayo pag mag-i-eleksyon. Labas ng pera, tulong dito, tulong doon. Potragis. Pardon my French, bye.
Okay lang yan, Kong.
Pero, yun ho, nakakasama na loob eh.
Bira.
Samantala ho kami, trabaho ng trabaho, at marami din naman dyan mga mambabatas. Matapos ang eleksyon, tulong ng tulong.
Hmm.
Hindi lang ho napapublicize. Pero yung ilan dyan, banat ng banat, anak ng baka. Tapos ito mga vlogger na ito, bakit hindi ninyo banatan yung ilan dyan na mga corrupt talaga, na hindi nila alam kung saan nila dinala yung budget nila? Bakit hindi po yun ang tanungin ho ninyo?
Ewan.
Bakit ho ako? Sasabihin nyo ngayon, walang, walang uh, kredibilidad? Marami ho dyan na walang kredibilidad ah.
Naku, sinabi mo.
Di pag sinabi nyo walang kredibilidad, wala na ho. Huwag na ho tayo magboto ng uh, senador, huwag na tayo magboto ng congressman, huwag na ho tayo magboto. Dahil kung kredibilidad man lang. Marami nga ako lang dyan na tumatakbo, may kasong kriminal eh.
Saus!
Oh, Sus Mariosep.
Ang dami. <laughs> Nagnakaw talaga na pera eh. <laughs> Wala doon.
Para matapos na ho ang lahat na ito, wala ho akong ginawang masama.
Hmm.
Nagtungo po ako sa Amerika para pakainin ang anak ko, pag-aralin. That's what I did. That's the only mistake that I did. Nag-T N T po ako. That's true. Lahat po ng diskarte ginawa ko na ho, bayan. Lahat naman siguro ng ama will do the same thing to feed his family, to feed his children, to, to give better education to his family or children. Lahat ho siguro na ama. Hindi lang po ako. Kahit ho yung mga mayayaman dyan na nagrereklamo yung mga bata, walang quality time. Because yung ama ninyo, yung mga nagrereklamong bata dyan, working hard para mabigyan kayo ng magandang future. Ngayon, ngayon po, doon sa mga kababayan ho natin, yung mga mahihirap, yung mga rider, tricycle driver, jeepney driver, secure janitor, saludo po ako sa inyo. Why? Kasi po kayo ang lumalaban sa hamon ng buhay araw-araw. And I salute you. Once upon a time, I was like that. Katulad niyo po ako dati noon.
Ang problema lang, noong pangapanahon ho na yun, kahit anong laban mo sa buhay, walang patutunguhan.
Hmm.
Because you do not have the chance, because you do not have the opportunity.
Ang maganda dyan kung lumaban ka talaga ng patas. Yan ang maganda, maganda eh.
Hindi ko po ikinahihiya, bayan, na I was once an undocumented alien, na I was once an illegal O F W dahil wala akong papel. Hindi ko po ikinahihiya, pero hindi ko po pinangangalandakan. Why? Hindi ko po ikinahihiya because yung pinakain ko po sa mga anak ko, hindi ko po ninakaw, hindi ko po in-scam, hindi ko po, wala po akong kaso sa Amerika, wala po nagkaso sa akin.
Hmm.
Dito, wala rin po akong kaso. Mga kababayan natin, hindi ko rin po niloko. As a matter of fact, tinutulungan ko pa po. And why is that na ngayon, eh, walang kredibilidad, walang karapatan magsilbi? Why? Isa lang po akong Pilipino. I'm an ordinary, I'm an ordinary guy. Gusto ko lang po makatulong. Gusto lang po namin makatulong. Eh, gusto ko po, kailangan po kapit sa patalim. I have to survive. I have to, to, to take care of my, my two kids and, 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 and my girlfriend, my wife before. That's why pumunta ako. Kung may pera ho ako, I wouldn't have gone. I wouldn't have left. Kahit sino po yan, mga O F W na yan, kung may pera ho yan, aalis ba yan? Hindi. The point is, may dahilan po eh, kaya umaalis yung tao eh. Lahat ho may dahilan eh. Kung mayaman ho yung mga yan, aalis ba yan? Hindi, hindi ho sila aalis. Yun ang masama ba eh. Sasabihin, panluloko. Anong panluloko? Yung pinakain ko sa mga anak ko, pinag-aral ko, galing po sa pawis ko. I work hard. I work twelve hours, sixteen hours a day for ten years. And now you tell me na manloloko ako? Na nag, what? Na niloloko ko ang taong bayan. Why? Wala po ako niloko. And I am proud to say na, na yes, nag-T N T po ako. Gumawa po ako ng diskarte para mabuhay ko po yung mga anak ko. Eh, hindi lang po ako. There are millions of Filipinos in the U S na they started like that. Ang difference lang po namin, sila nagpaiwan na doon, nagkaroon na po sila ng papel. Ako po wala. That's, that's the reason, ganun lang ho kasimple yun. Kaya I understand po yung mga O F W dyan, documented or not documented, saludo po ako. Dahil sila lang po ang bumubuhay sa ekonomiya natin. They are the true heroes. Yung mga O F W po na ito. Kaya nga po kailangan pasalamatan, pasalamatan po natin. Kaya po nakalutang pa yung ekonomiya natin. Pauwiin mo lahat yan. Hindi na magre-remit yan. Wala ho tayong pera.
That is because of the O F W. Pati po yung mga iilan ng mga nagti-T N T, yung mga illegal na O F W, they are the ones. Yan lang ho masasabi ko. And I leave that sa mga botante. Kung gusto po ninyo ng isang Erwin Tulfo na dating T N T, na dating undocumented O F W sa Senado, nasa kamay po ninyo. Kung ayaw naman ho ninyo, nasa inyo rin. Kung ayaw po ninyo na dalawang Tulfo, tatlong Tulfo sa Senado, we will leave that to you. The voting public, kayo po yun. But we will never ever leave it to the decision of the few vloggers and paid bashers at mga troll. Dahil hindi po sila ang mga tunay na botante. Yung isa dyan, daldal ng daldal, makakaboto ka ba? Ang sarap ng buhay mo dyan sa Amerika. Yan lang ho masasabi ko, ladies and gentlemen. Baby, yan ho yung totoo eh. From the very start, di po kami mayaman. Mahirap po kami. Nakatikim na lamang ho kami ng gandang buhay. Ito po, dekada nobenta, sinuwerte. At yan po isang dahilan kung bakit taon-taon nagnanasareno ako. Because I thank God. It's not the government who was able to help me. It was God. It was the Nazareno who helped me. Kaya maswerte po ako. Yan po ang totoo. Yan po ang totoo. It was the Nazareno who helped me. Tanungin mo po yan. Nagpapasalamat lahat yan, mga milyon-milyon. Isa po ako doon every year. Kaya do not accuse me na manloloko, panloloko, sinungaling. Wala po akong niloko. Hindi po ako nagsinungaling. I never, never lied to my children. I never lied sa kapwa ko. Wala po akong kinuhang pera na in-scam. Hindi ko po niloko ang gobyerno natin or ang gobyerno, yung, yung mga Amerikano, mga kababayan natin. Never. Ang ginawa ko lamang po ay nag-T N T. Anyway, maraming maraming salamat po for listening to my story, and that is the side of my story. Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.
Ayos.